<laughs> Secret. Anong gusto mo kapatid?
Ulan, kala ko ano lang, option lang to, hindi ko
Ah, ganito lang o up and down? Ganito no. Mamaya mo na suot yan. Mamaya mo na suot yan. Hindi kasi sinusuot lang to eh. Ay, hawakan ko muna yung helmet. Alanganin naman yung book mo, ma'am, kung kailan bumabagyo. Oh, pauwi na rin ako eh. San Jose ako eh. Ano ba masakop nung uwian mo?
Nag-ano ako, nagbubuka ako ng kotse, walang nag-a-accept.
Ah, eh, alanganin na bumabagyo eh. Okay na yan, mababasa yung ano mo.